Tawa tadi dito ito, patawa-tawa kayo ha. Ah. Oh, yan. Puli to po po. Isa nyo. Tirahin niyo ano, walang luluhod. Upo lang upo na isupo po. Ay yan atirahin niyan dali. McDonald's yan bilisan nyo. Hati-hati, McDonald's. Snappy. Okay ah, McDonald's ah. Oh, bilis, bilis. Siyempre, yan nakamakapi pa yan. Makapi. <laughs> bilis, five calls ayam oh, Ayan pa. Magkaminis. Walang aamin na ah. Walang aamin. Walang aamin. Bilis. Walang aamin na ah. Pag may umamin, lagot. Yes sir. Oh, bilis. pipe counts. Oh, bilis. Sir, pwede mag-shoutout? Oh, shoutout na, bilis. Shoutout sa shout shout shout. ako dyan, Jeneline Ocampo, okay. pati sa Duterte family. O, oh, ikaw, pwede sa Lina family, shoutout sa inyo, itayin nyo kagubalik ko. Shoutout sa family, family sa GFCO, Ruth Lugma, I love you very much. Five, ka, sulan na kita, the count is five. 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 <laughs> oh, five. five. Oh, bilis, bilis. There, there, there.